Paano kung ang hari ng mga hari ay hindi dumating na may hukbo, kundi may iyak ng isang sanggol? Paano kung ang kanyang trono ay hindi ginto, kundi gawa sa kahoy, may tinik at may dugo? Ang Ebanghelyo ni Mateo ay lumalabag sa lahat ng inaasahan. Hindi ito kwento ng marangyang prosesyon. Ito'y kwento ng isang hari na dumating upang magmahal, magpagaling at magligtas. Nagsisimula si Mateo sa isang bagay na madalas nating nilalaktawan, isang talaan ng mga pangalan. Pero kung titingnan mo ng mabuti, nandyan si Tamar isang biktima, si Rahab isang patutot, si Ruth isang banyaga, si Bathsheba isang babae sa gitna ng iskandalo, at si David isang hari na nagkamali. At lahat sila bahagi ng pamilya ni Jesus. Bakit? Dahil hindi perpekto ang hinahanap ng Diyos, kundi ang handang sumunod. Isinusulat niya ang kanyang kwento sa mga basag, tinanggihan at kinalimutan. Tinawag ni Mateo si Jesus na anak ni David, ang haring matagal nang hinihintay. Ngunit ang hari na ito ay hindi umupo sa palasyo. Siya ay lumakad kasama ng mahihirap, may sakit at makasalanan. Nagpagaling siya ng bulag. Hinipo niya ang mga hindi dapat lapitan. Pinatahimik niya ang bagyo at ang puso ng tao. And sa pinakamalaking pagpapakita ng pag-ibig, buhat niya ang krus. Hindi dahil natalo siya, kundi dahil pinili niyang ibigay ang lahat para sa'yo. Nagturo si Jesus ng mga bagay na hindi itinuturo ng mundo. Pinagpala ang mga dukha sa espiritu. Mahal mo ang iyong kaaway. Kung sinampal ka, iabot mo pa ang kabila. Ang una ay magiging huli. Tinalikod niya ang sistema ng mundo. Sa kanyang kaharian, ang dakila ay ang mapagpakumbaba. Ang tunay na makapangyarihan ay ang nagmamahal at nagsasakripisyo. Umabot tayo sa burol, kung saan ang hari ay ipinako sa krus. Nagdilim ang langit, nayanig ang lupa. At may isang sundalong Romano na nagsabing, tunay ngang siya ang anak ng Diyos. Ngunit hindi iyon ang wakas. Pagkalipas ng 3 araw, bumangon siya. Natalo ang kamatayan. Nanalo ang pag-asa. Ito'y hindi lang kasaysayan. Ito ay paanyaya para sa iyo. Pakiramdam mo ba'y napakalayo mo na? Basag? Walang halaga? Basahin mo ang Ebanghelyo ni Mateo. Doon mo makikilala ang hari na alam ang pangalan mo. Nakikita ang puso mo. At patuloy na nagsasabing sumunod ka sa akin.